Ayan. Pwede ba gamitin ang dalawang solar charge controller sa iisang battery? If hindi efficient yung inyong mga solar charge controller like PWM, pwedeng pwede po gamitin ang dalawang SCC or solar charge controller sa iisang battery. So kung mapapansin nyo, yan yung ating mga solar panel dito sa likod. Magkakaiba-ibang wattage siya. Kaya naman mas pinili ko na gawing dalawa yung ating SCC para mas efficient at mas mabilis mag-charge yung ating LiFePO4 battery. Ito pala yung ating mga solar charge controller, I mean <laughs> solar panel. Itong tatlo na to, siya yung doon sa kwarto ni Mama. So hindi siya kabilang dito sa marami na to. At kung mapapansin nyo, yung wire natin ay dalawa. Dalawang hiwalay. Itong isa na to guys, yan yung para dyan sa maliliit. Naka-parallel connection lahat yan. And then itong 200 watts at isang 100 watts natin ay naka-parallel din. Ito yung kanyang wire. Tapos ipapakita ko sa inyo kung ilang SCC yung pinagkabitan nito. So ibig sabihin, dalawang magkahiwalay na wire, ginamit ko ay dalawang SCC rin. Yan pala yung gamit ko nga solar charge controller, oh. PWM at tong isa na MPPT daw, pero hindi siya ganun ka sigurado or hindi ako ganun kasigurado na MPPT siya. Kaya naman ginamit ko tong dalawang solar charge controller na to para dito sa iisang battery lang. Ito pala yung battery namin guys na LiFePO4. So ako nag-build nito or ako ang nag DIY, tawag doon, assemble. Meron siyang active balancer and then BMS na 100 amps. Tapos apat siya na cell. Yan, binuo ko siya. At yan yung pinaka source ng power dito namin sa bahay. So guys, ilang taon na kami na walang kuryente or hindi kami wala kaming supply galing Ormeco. So yan yung setup namin dito. Hindi pa siya ganun ka anong tawag doon? Stable or ano. Basta hindi pa siya sigurado na permanent na kasi temporary lang yan. At gusto kong mag-upgrade ng solar charge controller like mga Elejoy na yan, na MPPT. Siguro pag nagka-budget ako. So yan yung ating battery. So meron din ako guys dito ng mga extra. Yan, medyo marumi lang yung kwarto ko, pasensya na. So buksan natin yung ilaw para mas maganda. O, di ba? Yan o, kung mapapansin nyo, marami akong ditong DIY. Ito yung 30 amps na LiFePO4 din. Meron tayong 52 amp hour. Ito rin, 30 amps din siya. You know, meron pa tayong mga, ito hindi pa natin nabubuo. Yan, may mga circuit breaker tayo. And then, meron din tayong malaki na 120 AH. Hindi pa kasi available to ngayon guys. Meron ding isa, ito yung available lang. So 120 AH din siya. At siguro maglalagay ako ng link sa ating description. Siguro sa may mga gusto ng battery na LiFePO4 para sa kanilang mga solar setup. Kung mapapansin nyo, marami tayo ditong mga products kasi nga nag-TikTok affiliate tayo. So, yan o, 'di ba? So, ang sagot dun sa tanong na kung pwede ba daw dalawang SCC or solar charge controller para sa isang battery ay yes po.
So parang charger lang siya kasi hindi efficient ang isa, kaya hiniwalay ko yung dalawang SCC sa isang battery para mas mabilis ma-full. Pero papalitan natin yan kapag meron na tayong ang tawag dun, MPPT. So hanggang dito na lang tayo guys. So pag-subscribe na lang po and God bless sa ating lahat.